Bumubuga ng apoy mula sa bibig si Manong na parang dragon. Ang kapangyarihang ito ang ginamit niya para iligtas ang ating bida sa tiyak na kapahamakan. Ang kapangyarihang ito ang tumupok sa napakalaking daga na humahabol kay Baekhyun. At dahil dito ay natigilan ito at mas pinili na lang na umatras. Namangha ang ating bida sa kanyang nasaksihan. Bigla na talagang naging pantaserye ang realidad niya. Yun ay nagliitan sila, sumunod ang malaking daga at ngayon ang manong na bumubuga ng apoy. Tuluyan nang tumakbo ang malaking daga. Ngayon ay ligtas na sa peligro si Baekhyun. Mabuti na lang ay may nakasalubong siya na taong marunong nang gumamit ng skill. Tinulungan ng lalaking ito si Baekhyun na tumayo at tinanong na rin kung mabuti ba ang kalagayan nito. Sumagot naman siya ng oo sabay abot sa kamay ng taong nagligtas sa kanya. Dalawang lalaki ang nakasalubong niya sa pagtakas niya sa daga. Tinanong naman siya ng lalaking bumubuga ng apoy kung meron bang masakit sa kanya o okay lang ba ang pakiramdam niya. Bukod sa hingal ay wala namang natamong injury si Baekhyun. Nagpasalamat siya sa tumulong sa kanya dahil kung hindi ay siguradong naging food trip na siya nung daga. May iba pang kasama yung dalawang lalaki. Isang babae at isang matandang lalaki na tila masungit. Tinanong ng babae kung ano ba ang nangyari. Sinabi ng isang lalaki sa babae na alam niyang nakakatakot na sitwasyon ito pero kinakailangan nilang magpakatatag. Asawa ng lalaking bumubuga ng apoy ang babae at sinabihan niya itong ikalma ang kanyang sarili at sinabihan ang lahat na mas mabuting magsama-sama sila para mas tumaas ang tsansa nilang makasurvive. Hula ni Baekhyun ay isang pamilya ang mga ito. Ang matanda ang pinakatatay at magkapatid ang dalawang lalaki dahil magkakamukha ang tatlo habang ang babae naman ay ang asawa ng nagligtas sa kanya. Nilapitan siya ng matanda at sinabi nitong inilagay niya sila sa alanganin. Muntik na silang mapahamak dahil sa direksyon nila tumakbo si Baekhyun. Humingi naman ng tawad ang ating bida kahit na hindi naman niya ito sadya. Sinabi naman ng babae na hindi kasalanan ng ating bida ang nangyari dahil nasa bingit na siya ng kamatayan kaya't siguradong hindi na ito nakapag-isip at basta na lang tumakbo sa kung saang direksyon. Tila wala namang narinig ang matanda, nagbingi-bingihan lang siya at di pinansin ang sinabi ng babae. Tinawag niya ang isa sa mga lalaki. Jinchul ang lalaking bumubuga ng apoy, tinawag niya ito dahil may nais siyang sabihin. Inutusan ni Jinchul si Manchol ang isa sa mga lalaki na mukhang nakababatang kapatid niya. Sinabi niya rito na bantayan niya ang batang nakasalubong nila at kailangan muna niyang magpahinga. Agad namang sumang-ayon si Manchol sa kanya. Sinabi ni Jinchul na kakausapin muna niya ang matanda na mukhang tatay nila at magpapahinga na rin dahil mukhang napasobra siya sa gamit ng kanyang fire-breathing skill kanina. Makalipas ang ilang sandali, sa sulok sa ilalim ng isang aparador nagtungo sina Baekhyun at Manchol.
Dito ay nag-usap sila at nagpalitan ng mga impormasyon. Ang kumpletong pangalan ng bida natin ay Baekhyun Kang. Inalam din ni Manchol ang kanyang edad at nang malamang 20 anyos lang ito ay nagulat siya dahil napakabata pa pala nito. Nagpakilala na rin siya sa ating bida. Manchol Kim, 36 anyos. Kuya niya ang lalaking bumubuga ng apoy at ang pangalan niya ay Jinchol. Ang matandang kasama nila ay ang kanilang ama at ang babae naman ang asawa ng kanyang kapatid. Tama nga ang hula ni Baekhyun na isang pamilya nga ito at mukhang gumagala lang sila ng biglang mapeste ng sitwasyong ito. Mukhang red flag na hindi pinakilala yung babae at matanda pagka ganito na dededs ka agad. Lumalabas naman ang pagiging bata ng ating bida. Nanginginig siya sa takot, at hindi na niya alam kung ano na ang mangyayari. Bilang nakatatanda ay kinalma naman siya ni Manchol at sinabing malalagpasan din nila ang pagsubok na ito. Nagpasalamat naman si Baekhyun sa suporta sa kanya ni Manchol. Iniba na ni Manchol ang usapan. Tinanong niya si Baekhyun kung anong klaseng ability meron ito. Di naman maintindihan ni Baekhyun ang sinasabi ni Manchol. Ang ability na sinasabi nito ay yung skill na nakalista sa Windows system. Nang marinig ito ni Baekhyun ay inakala niyang minimap ang sinasabi nito. Nalito ang ating bida dahil sa pagkakadescribe ni Manchol ng word on screen na lumalabas. Kaya naman ang una niyang inakala ay ang minimap ito. Ipinakita niya ito kay Manchol. Tila ito isang augmented reality map na ipapakita sa iyo ang bird's eye view ng lugar at nakalagay din dito kung saan makikita ang mga tao at mga ibang nilalang. Parehas nilang pinaniwalaan na ito na ang ability ni Baekhyun. Tinanong naman ni Manchol kung anong level na ba ng skill ni Baekhyun. Nagulat naman ito dahil ngayon niya lang ito narinig. Pero agad niyang napagtanto na hindi pala yung minimap ang skill niya dahil wala itong level. Napag-alaman na niya na isang uri ng kalasag ang ability niya. Nang malaman ito ay agad na sana niyang sasabihin ito kay Manchol pero natigilan siya nang biglang nagpasalamat ito sa kanya dahil sa pagiging honest niya sa kanya. Hindi na niya nagawang makasingit ng salita dahil nagpatuloy na sa pagsasalita si Manchol. Sinabi nito sa kanya na kahit tila kalokohan itong nangyayari ay totoo ito at ito na ang realidad nila ngayon. Wala siyang alam kung bakit sila nabiyayaan ng kanya-kanyang abilidad at kung sino ang may kagagawan nito. Kanya nang pinakita kay Baekhyun ang kanyang abilidad. May kakayahan siyang palakasin ang pisikal niyang lakas. Gayunpaman ay nasa level 1 pa lang ito kaya't siguro kamao pa lang ang kaya niyang palakasin sa kanya ngayon. Sinabi niya rin na ang skill ng kapatid niya ay fire breathing na nasa unang antas pa lang din. Napaisip naman ng malalim si Baekhyun dahil sa mga impormasyong kanyang nalakap. Ngayon ay kumbinsido na siya na may kinalaman ang kapatid niya sa mga nangyayari ngayon sa kanila. Di naman mawala sa isip niya na prinsipe ang status niya sa system.
Kaya naman kung gusto talaga niyang makaalis sa lugar na ito ay dapat malaman o matuklasan niya ang potensyal niya. Dumating naman si Jinchol para tawagin si Manchol at sinabi nito na mas makabubuting bumaba na sila sa first floor dahil masyado ng delikado sa lugar na ito. Napapaisip naman si Baekhyun na sana ay nagkaroon siya ng mas agresibong ability gaya ng fire breathing ni Jinchol. Sinabihan din ni Jinchol ang ating bida patungkol sa plano nilang pagbaba sa ikaunang palapag at tinanong ito kung ano ang plano niya ngayon. Alam ng ating bida na napakalayo pa ng bahay niya at imposibleng makauwi siya ng buo ng mag-isa. Kinakailangan niya ng mga kasama para makalabas sa lugar na ito. Tinanong ng ating bida si Jinchol kung okay lang ba na sumama siya sa mga ito. Napapaisip naman si Jinchol, gusto niyang isama ito pero hindi siya ang magdedesisyon sa bagay na ito. Kaya naman pinuntahan nila ang kanilang ama para tanungin ito at humatol kung ano ang gagawin. Pagkalipas ng ilang sandali, agad na tumutol ang kanilang ama. Sinabi niya na wala silang sa posisyon at kulang ang kanilang kakayahan para magdagdag ng alagain at suliranin. Tumutol naman si Manchol sa hatol ng kanilang ama at sinabing masyado pang bata si Baekhyun para iwanan nilang mag-isa. Sinabi naman ni Jinchol na kung ano ang desisyon ng kanyang ama ay doon siya. Siya ang may responsibilidad na protektahan ang kanilang pamilya at ang batang ito ay baka maging pabigat pa para sa kanila. Sinabi naman ni Baekhyun na hindi siya magiging pabigat sa grupo nila dahil may kapaki-pakinabang siyang abilidad. Sinabi niya na kaya niyang makita ang lahat ng pwede nilang madaanan dahil sa skill niyang minimap. Sinabi naman ng matanda na kung layout lang ng supermarket na ito ay hindi na nila ito kailangan dahil kabisadong kabisado na nila ang lugar na ito. Hindi naman basta layout lang ang binibida ni Baekhyun. Ang lugar na ito ay napakalaki lalo't na't lumiit pa sila ng todo. Hindi nila makakayang mahulaan ang mga panganib na kanilang makakasalubong sa kanilang paglalakbay. Kaya't malaki ang maitutulong ng kanyang minimap sa pagkakataong ito. Hindi naman siya maunawaan ng matanda kaya naman nagbigay na si Baekhyun ng halimbawa. Sinabihan niya ang mga ito na tumingin sa kanilang likuran. Pagtingin nila ay may nakita silang isang bangkay na nakahandusay sa sahig. Rinig na parang may kumakain dito sabay bigla itong hinila. Nagulat ang lahat sa kanilang nasaksihan. Sa madilim na sulok na ito ay may isang praying mantis. Mukhang ang ilan sa mga ito ay nakawala mula sa pet section. Ito na ang advantage ng minimap ni Baekhyun. Makakaya niyang makita ang mga potensyal na kapahamakan gamit itong minimap niya. Natapos nang kumain ang praying mantis at lumabas na ito mula sa kadiliman. Tumambad sa kanila ang predator na ito na kahit nung maliit pa ay naiilang na silang hawakan. Agad na sinabihan ng babae ang asawa niya na mukhang delikadong tumuloy sila sa daang ito. Sinabi naman ni Jinchol na ang daang ito ang pinakamabilis na daan pababa sa first floor. Ito rin ang pinakaligtas dahil hagdanan at hindi escalator ang dadaanan nila.
Dinagdag niya rin na kahit mag-iba sila ng daan ay siguradong may makakasalubong pa silang ibang panganib na kagaya nito. Asar na asar naman ang matanda sa sanitation standard ng lugar na ito. Kala mo hindi siya yung madalas mag-aya sa lugar na ito dahil sa nostalgia. Agad namang tinignan ni Baekhyun ang kanyang minimap para humanap pa ng ibang ruta. Sa kanyang pagtingin dito ay agad niyang napag-alaman na hindi ang praying mantis ang kanilang dapat problemahan dahil may mas malaking problema silang kakaharapin. Sinabihan niya ang lahat na may paparating na panganib. Di pa man nila ito nakikita ay rinig na nila kung ano ito. Sa di kalayuan ang may paparating na na robotic vacuum cleaner. Ang robotic vacuum cleaner ay isang automatikong kagamitan sa paglilinis na gumagalaw ng mag-isa upang linisin ang sahig. Ito ay may sensors na tumutulong para maiwasan ang mga balakid at mai-navigate ang buong lugar. Karaniwang gumagamit ito ng rechargeable na baterya at pwedeng iprograma para sa regular na paglilinis. Ito naman ang dahilan kung bakit delikado ito dahil siguradong dumi lang ang tingin nito sa kanila. Ano kaya ang mas pipiliin nila? Ang kalabanan ng praying mantis o makipagpatintero sa robot na ito?